Kamusta ka? Sana masaya ka na kung nasaan ka ngayon. We love you. Love. Sana matahimik ka na at wala ka ng mga problema. Sana wala ka ng sakit, wala ka ng nararamdaman. Nakakalakad ka na, nakita mo na si Lola Nida, Manuel, si Lola Sena. Happy na kayo dyan sa heaven. Sana, ano po, ito po yung handa namin para sa'yo, ng paborito mo. Meron din Coke, meron din tong ano, kalamansi honey drink, at meron din yung paborito mong honey, eh, yung Hawaiian, ano, Hawaiian na, ano, pizza, tapos yung Chooks to Go, yung pansit, paborito mong pansit, tapos yung, ano,
Kangkaning.
kankanin, tapos barbecue, yun lang. Love you, Lola.
Hello po, Lola. Sana po masaya kayo dyan sa heaven at matahimik na po yung yung kal- kaluluwa niyo po. At sana po magpahinga na po kayo sa heaven. At ipagpe-pray ko po kayo po ni Lola Nida, ni Lolo Manuel at ni Lola Auntie Senna.
Sana.
Lahat, lahat po kayo dyan sa heaven, pagpe-pray ko po kayo. Mahal na mahal ko po kayo dyan. Lola, I love you po.
Lola, kamusta ka na po dyan sa heaven? Sana po masaya na po kayo dyan ni Lola, Lola Nida, Lola Sena, at Lolo Manuel. At wag mo na po kaming isipin dito sa bahay. Um, dahil magla dahil lagi po kaming mag-iingat. Yun lang po, Lola. Love you, I miss you.